Sana.
Sakay lahat, i-add na lang kami konti. Kung hindi pwede.
Kahit po ma'am eh, hindi po, <laughs> yun po talaga yung rules natin ma'am eh, hanggang
Ha?
kahit na po ma'am mag-add kayo kasi ma'am, ang dami niyo po ma'am eh, dapat po dalawang sakyan i-book nyo.
Pwede 600啦，600啦，Sama na ano?
Po? Ano po?
I-add na lang kami, tapos kung
Tapos,
Hindi rin po talaga po eh.
pwede, kung hindi, i-cancel na lang.
Kasi na lang po ano eh.
Cancel na lang.
Kasi po ano po talaga kayo, dapat po talaga ang gawin nyo, dalawang sasakyan po. Sir! Ilan po sasakay ma'am?
Ha?
Ilan po sasakay?
Ilan sakay? Pito.
Ay, pito ma'am. Ma'am, dapat ma'am, ang binok niyo ma'am, ano, 6-seater ma'am.
Ha?
Dapat po 6-seater. Kasi ano po eh, grab car to.
Di na taas niya.
Sir, ilan po sasakay sir?
Ha?
Ilan po sasakay? Ano po kayo, marami po kayo eh.
Pito.
Dapat hanggang apat lang po dapat ma'am eh.
7.
Isa ina na,
Hindi po dapat po, ano lang po, hanggang ano lang po sa akin kasi.
Hindi pwede.
Po?
7 lang na.
Dapat po kasi ma'am sa grab car po, na ganito sa sedan po, hanggang apat na tao lang po, 4-seater po. O, dapat po dalawang sasakyan po binook nyo. Kasi 7 po kayo eh.
Hindi eh.
Pero pwede ba?
Hindi po pwede kasi ano po eh, marami po kayo eh, dapat po ano.
Bata yan eh, bata ay.
Kahit na po kasi hindi po, ano po dapat pagka sa ganito po, ano lang po, 4-seater lang po.
Pwede siya
Hanggang apat na tao lang po pwede sumakay dito sa sedan. Pag ano po, yung meron po 6-seater pero hanggang anim na tao lang po pwede sumakay. So dapat pito kayo, dapat po dalawang car po ang binook nyo.
无你生气，生气等等我叫食咯。
这么生气啊！
Opo, dapat po, kasi pito po kayo, dapat po dalawang ano po binook nyo, dalawang sasakyan. Kasi hanggang ano lang po.
叫你叫食。
Di ba guys?
啊，无牵底咯，无牵底咯，
Pwede.
Po?
牵底pwede 牵底。
Pwede magkasya.
Cancel nyo lang po. O, kasi ano po eh. Pero pag nag-book po kayo, pero sa ano po kasi, sa ano po, 6-seater, anim lang din po pwede sumakay.
Ha?
Kasi yung isang beses, sinakay rin kami.
Dapat po, dapat. Eh, siguro po yung iba, pero kasi,
Pero pinaat namin ng konti, pero sinakay na sila.
oo, pero kasi ganun po talaga eh. Sa kamukha sa akin po, 4-seater lang po, hanggang apat na tao lang po pwede sumakay. Hindi po, mag-book po kayo ng dalawang sasakyan.
Kasi bata eh, bata.
Opo, kahit bata po, kasi ang ano po natin ma'am yan, na kayo meron po tayong tatawag na PAMI, yung parang ating passenger insurance po. Pag nagkaroon mo ng aberya, huwag naman po sana.
Kung pwede kami sakay lahat, i-add na lang kami konti. Kung hindi, hindi pwede.
Kahit po ma'am eh, hindi po, <laughs> yun po talaga yung rules natin ma'am eh, hanggang
Dapat pera, bigay ah.
kahit na po ma'am mag-add kayo, kasi ma'am, ang dami niyo po ma'am eh, dapat po dalawang sasakyan i-book nyo.
Pwede 600啦，600啦，Sama na ano?
Po? Ano po?
I-add na lang kami, tapos kung
Tapos,
Hindi rin po talaga po eh.
pwede, kung hindi, i-cancel na lang.
Kasi na lang po ano eh.
Cancel na lang.
Kasi po ano po talaga kayo, dapat po talaga ang gawin nyo, dalawang sasakyan po.
Ah, 你无要当咱知，要叫咱请两个啊，这按呢。
Kasi po kayo pito. Opo. Pasensya na po kayo ha, kasi yun po talaga yung ano.
Sige, sige.
Pwede po apat kung gusto nyo, apat po kayo, mag-book kayo. See you, okay lang po.
Grabe naman yun. 7? Ang sasakay? Pambira. Ano kala sa sasakyan ko? O sige, andun na tayo. Halimbawa, pumayag ko sa gusto na mangyari na kesyo mag-a-add daw sila. Pero isipin nyo na lang, di ba? 7 silang sasakay. Eh, yung mga bata naman, hindi naman mga batang kargahin. Malalaki na rin yung mga bata. Yung tatlong bata, malalaki na rin. Imagine nyo, isa sa harap, tapos 6 sila sa likod. Di ba? Parang bukod sa kawawa na yung sasakyan ko, kawawa rin magiging kalagayan nila. Para silang mga suman doon na nagsiksikan sila sa likuran, di ba? Dahil 6 sa likod, tapos isa sa harap. Hindi na kasi naiintindihan ng mga ibang manakay natin yun eh, na sinasabi nila, kasya naman daw. Ay, iba sinasabi nila, mag-a-add na lang daw. O sabihin natin kung yung nabook nila eh, yung ano, sabihin natin yung Innova, malaki. So kahit 8, siyam kasya doon dahil malapad yun, kung maliit sila, kung maliit na nasakay. Kaso yun yung kasi ano, yung hindi nila naiintindihan. Sinasabi, pag sinabi 4-seater, hanggang 4 na tao lang pwedeng sumakay. Pag sinabi 6-seater, hanggang 6 lang pwedeng sumakay. Kasi kaya nga meron kami tinatawag na PAMI, yung passenger insurance. Kung halimbawa na magkaroon ng aberya sa daan na hindi natin inaasahan, huwag naman sana. So meron po pwedeng kayong may maklaim na sa amin, sa insurance sa amin dahil yan meron tayong tinatawag na PAMI. Eh ngayon, kung lagpas yung ano mo, sakay mo sa limit ng taong sasakay, so kung marami kayo at hindi kayo na-cover ng insurance na dahil lagpas kayo, so posible kawawa yung ano, kawawa kayo mga Grab driver. Tsaka syempre sa mga gaya ko ring nag-grab, so isipin nyo rin yun. Siyempre yung iba kasi, oh, hindi natin masisisi dahil sa hirap ng biyahe, iba pumapayag sila mag-add na lang kahit na lagpas yung sakay nila. Pero isipin nyo rin, kung halimbawa magkaroon ng aberya sa kalsada, na huwag naman sana. Mahirap yun, magiging parang baka hindi kayo bayaran ng ano, ng insurance nyo kasi lagpas yung ano, yung sinakay nyo. Magka-problema pa, di ba? Sa mga pasahero, pinipilit nila, sabihin nila, kaya naman, kasya naman tayo, maluwag ang sasakyan mo. Mahirap nga kasi. Yung rules namin, na 4-seater, kailangan hanggang 4 lang sasakay. Pag sinabi 6-seater, hanggang 6 na ang pwede sumakay. Ngayon, kung 7 kayo, ang pinakamaganda ron, mag-book kayo ng dalawang sasakyan. Willing nga kayo mag-add, di mag-book na lang kayo ng dalawang sasakyan at komportable pa kayo nakasakay, di ba? Kaysa naman yung nagsisiksikan kayo. Kaysa i-add nyo, i-book nyo ng panibago, mas komportable pa kayo sa sasakyan nyo, di ba? Hindi na nagsisiksikan. So, yun ang may payo ko sa inyo, sa mga pasahero. Sana maintindihan nyo kami kung ba't ayaw namin kayong isakay, kahit kasya naman. Yung kasi yung sinusunod namin batas. Pag 4-seater, 4 lang. Pag 6-seater, 6 lang pwede sumakay. Yun lamang po.